Wala na pandesal guys. Ubos na guys.
Ay ayaw magpakita, kay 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 gininuran, naginutok sa gabi pinan.
Wala na pandesal.
Kay inubos ni Ambo.
<laughs>
Inubos ni Ambo yung pandesal.
Inubos na. Ayan, mga ano na lang yan, mga ensumada, mga pandikoko. Ay, ito pa, may pandesal pa. Yan na lang. Saka yun, apat. Spanish, saka ano na lang. Yan guys, ayan guys, oh. Tindahan namin guys sa labas. Hmm. Malawak yan guys, malawak. Oh, yan ay guys ate. Ay, bak bakla yan guys, bakla. Bakla.
Transgender mi ba? Transgender.
<laughs>
Pagdating ni Marivic talaga, tatlong beses na nagpalit eh. Hindi ko alam kung ano sino may
Oh. Di, ma malas yung dumarating.
Talagang hindi ko alam. Ba't ka lang
Ubusan na guys, pandesal.
Video-video na yan. Marinig kita sa mukha eh.
Wala guys. Wala na. Wala nang mga customer. Kaya na tambak.